What's up? What's up, guys? Welcome back to another vlog na naman. So, andito kami ni Daddy sa S M Seaside. Hinatid namin pala sina Kuya and Papay sa bahay ni na ate because they're gonna check in sa Solea, guys, for their honeymoon. Eh, si ate may corporate discount doon kasi affiliated ng uh, hospital ni na ate. Isa yung isa yung ano nila, affiliated ng uh, Solea. So, hinatid na lang ni ate siya kasi kailangan uh, pumirma si ate doon. So, pagkahatid namin sa kanila, since andun naman pala si Kuya R G, naglakwat siya na lang kami ni Daddy. Kasi bibili kami ng ano guys, manghihi ko Dad, asang C R. Bibili kami ni Daddy and sa akin na rin ng uh, pang-exchanging gift ko tomorrow kay Daddy this coming Saturday. Ihi muna ako and then magwi-withdraw. Mag-withdraw ko dire. Guys, nakapili ako ng susuotin ko. Yan, yung white. Yung white na yan ng Lee. Nagustuhan ko siya, guys. And then, nakabili na rin ako para sa exchanging gift. Worth five hundred yan. And off I go. Done buying for my exchanging gift and uh, for the motif, guys. Kasi white yung motif ng ano namin bukas. Party. So, uwi na kami ni Daddy. Ah, hindi, hindi kami uwi. Pupunta kami sa Patay. Yun nga, sa neighbor namin. <clears throat> Nandali lang, Dad. Ah, wait lang. Guys, suot ko na yung binili ko sa buy one take one sa Maybelline. Ganda niya, guys. So, buy one take one siya. Ang isa na pinili ko is parang dark brown, something. Ito ba? Ito. Ayan. Pero ang trinay ko ngayon is, ang ginamit ko ito is ito. Kasi namamatch to sa kahit ano isuot ko. Kasi para siyang orangey na pinkish or something. And then ito naman is, ito yung bago nila guys na dark brown. Wala na kasi akong mga lipstick guys. Na puro red na lang yon. May isang nude, pero ano yon, M A C. Paubos na rin. Eh, wala na akong ibang lipstick. So, three ninety-nine lang yun guys. Buy one take one na. Si Daddy umihi lang. And then, pupunta na kami sa Patay. Pero magpapagas up muna kami para meron kaming pang uh, abuloy ba. Kawawa din naman. Okay? So, doon ako mag-e-end ng vlog sa Patay guys. Baka maka makapag-vlog ako doon. Alright? Kasi may music dito. <laughs> Order sana ako guys ng tuna pie sa Jollibee. Naubusan na sila.
Dali lang kasi maubos nun, especially the the spicy one. So, uwi na kami. Ay, hindi. Punta na kami ng uh, Lamay ng aming neighbor na si Manoy. Si Manoy Eddie with Daddy. <laughs> Nakabili din siya guys ng kanyang pang ano, exchanging gift. Ang ganda din ang napili ni Daddy. I will, ano lang tomorrow. Napamantay kuan dad. Exchange, uh, sana, wrap dito sa kuan. Na, ako magibilin, akong gi-safe keep ba? Nas cabinet. So kato na lang ako i-kuan. Okay, so pababa na kami guys ng uh, escalator. Nice, andito na kami sa Jollibee. So I'll be ordering our favorite tuna pie. And then Daddy will have french fries as well. And iced latte. May iced latte na sila dito guys. Tag fifty lang yung maliit. So we'll buy that. Hindi kami mag-heavy kasi uh, gabi na. And then after dito, magpapagas, ano, pupunta na kami talaga sa Lamay. <laughs> And then magpapagaso. So, tomorrow na lang siguro kami magpapagasolina. Pangdagdag na lang kasi kahapon nagpagasolina na sina kuya ng one thousand. So dagdagan ko lang kasi kawawa naman si Jaggy. Maya uli guys. Ayan si Jaggy namin <laughs> guys. Bagong, bagong hugas.
Taas man gud sa barog sa ako ano, adventure. Da, taas man sa atop ba sa adventure.
Lagi. Ganda niya guys kasi ang, ang shiny shiny niya kasi pinaano niya lang ni Papa yan kanina. Dito kami sa taas pala ng second floor ng Jollibee. Ayan si Daddy. <laughs> Tuna pie, fries, and iced latte. Try natin to. Kain tayo guys. So guys, we're here na dito sa Saint Francis para dito sa wake ng aming neighbor. So, papasok na kami guys. So, we're here na guys.
Oo nga.
Ito si Nang Gloria.
Ayun, nag-smile na nga.
Ano ba yun? Smile na las ng Gloria.
Ay, yun ang... Ah, sige, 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 sige.
Death is death is a sign of ano man ng uh, happiness.
Sige, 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 sige. Nana.
So, i-greet si Sa Sarabet nang.
Mm.
Ikumusta si Sarabet?
I, i, kamusta sa...
Oh, kumusta Sarah?
Hmm. So, namin sa oh, Samsam.
Sam, kumusta?
Ay, oh, kamusta mo diha sa Canada?
Oh, si Samsam.
Mm.
Lagi.
Diha gyud taon mi diri.
Mm.
Kay di gyud pwede di mi makaduaw.
Lagi. Gahal gabi ira jud ta mi gusto mo ari.
Oo.
Naa lang gyud mi lakaw gabi dugay ah, du, alas dose na ta na uli.
Alauna.
Launa. So nara ang wake ni Manoy guys. So mana siya karon ba. Yan.
So, interment will be on this December eighteen.
Mm. Na sila si na sila si Chloe.
December eighteen.
Si Jen.
Eh, hello.
Hello, Dai.
Ang gabi niya.
Ay. Hello, hello, hello. Hello, sa Sarabeth. Oh, ayan, oh, guys.
<laughs>
Yan yung anak ni Manoy.
Mm.
Siya ba eldest nang, no?
Mm. Siya kamanghuran.
Oh. Ay, isa kito yung
Ah,
Kamanghuran. Si Juan man ang Yuan.
eldest di ay.
Si Juan man kamagwangan.
oh, si Juan.
Ay, kaya sunod.
Sunod si Emir, kamanghuran ni siya.
Ay, naku, ay, ba di ay, ang dahon magkusay ka magwangan.
Mm. Dili, kamanghuran ni siya.
Bali di ay <laughs> pasak. Oh. Alright, guys. So, andito.
Kaman Sam. Asa si Sam?
So, tumatawag yung anak niya from Canada, si Sarah Beth.
Nara si Joanne sa do.